Congressman Ron, ano ba talaga ang dahilan bakit inatras ng Kamara ito pong version po ninyo, ganun din sa Senado, no? Yung patungkol dito sa Magna Carta of Filipino Seafarers at hindi po rin napirmahan to ng ating Pangulo kahapon.
Yes, Togs, simple lang po yung concern or clarification po ng ating Pangulo, ano yung extent ng application nito sa domestic seafarers.
Aha.
Opo. So, of course, dalawang punto de vista po yan. Ang pinanggagalingan po ng mga iba, ang sinasabi po nila, i-apply ba natin ang basic question po dyan, Togs, yung Maritime Labor Convention ba, MLC, which sets the minimum standards when it comes to maritime, ay i-apply ba natin sa domestic o pang-international lang?
Aha.
So yun po yung tanong. Or kung i-apply natin, to what extent? So, of course, yun po yung kina-clarify po ng Pangulo sa atin. Kaya winidraw muna at binalik natin at pinag-uusapan po namin kasalukuyan sa bicameral.